Shout out mga kapatid!
Siya ang mabuting kaibigan nyo, mga kapatid.
Good morning! Nandito na naman tayo para magbigay ng reaction dito sa mga bitter.
Kaya tawa ihatid. Malou de los Santos ay laging nandito para sa inyo ay hindi magbabago.
<laughs> Good morning sa inyo lahat mga kapatid. Ayan.
Sa mga video ay good vibes lang, palaging masaya, problema ay tawanan.
Tayo ay
Malayo man siya, basta para sa inyo, magpapasaya at pagtulong.
magre-reaction lang, 'di ba? May bato-bato sa langit akong ginawa. Ang masapol ay <laughs> bukol.
Malou de los Santos, kahit ano man ang problema, basta kasama siya, lagi kayong mapapatawa.
<laughs> Alam niyo po mga kapatid, hindi ko po inaasahan na mayroon magko-comment na ako daw po ay lokal.
Hindi naging problema, kahit siya ay malayo, siya ang inyong kapatid na laging nandito. Sa mga vlog, mapapatawa ka, malilimutan ang problema mo na dinadala.
Ako daw po ay nagmumurang kamyas.
Malou de los Santos, i-click mo ang video.
<laughs>
OFW na may mabuting puso.
Alam niyo po mga kapatid, hindi ko po ito inaasahan na <laughs> yung ginawa kong bato-bato sa langit ay mayroon pong masasapol.
San ka pa? Eh di sa kanya na. Mga kapatid, kayo ay laging sasaya. Matuloy na tao, basta sa kanyang awa, lahat ay gagawin, basta kanyang makakaya.
<laughs> Dalawa po sila.
Basta palagi ka sa kanyang sumunod at lagi ka sa kanyang manood.
Ako ay nagmumurang kanya. <laughs> So yan. Shout out muna mga kapatid sa inyong lahat na nandito na naman <laughs> si Malou DeLosAntos para po magbigay dito ng mapang-asar lang <laughs>
Hey! Like and share, subscribe ka na dito. Malou de los Santos, kaibigan nyo mga kapatid. Saya at pagtulong sa kapwa ang gustong ihatid.
na hindi ko inaasahan po talaga mga kapatid na mayroong sasagot dalawang tao.
Malou de los Santos ay laging nandito para sa inyo ay hindi magbabago.
<laughs> Pero yung iba naman po ay wala naman, dalawa lang tao sila na talagang nasapul yata po sa katotohanan.
Sa mga video ay good vibes lang, palaging masaya, problema ay tawanan. Malayo man siya, basta para sa inyo, magpapasaya at patulong.
<laughs> Kaya ito mga dami account po itong ano, nandyan sa thumbnail ko na alam niyo naman ako pag mayroong mga hindi ako nagugustuhan, <laughs> itatabnil at itatabnil kita para i-aware sa tao na hindi lang po
Malou de los Santos, nangangailangan kanyang tutulungan yan, dahil lahat problema ay kayang lagpasan. Idaan lang sa tawa, sa kanyang alaga ay problema. Sa mga basher at mga naninira, hindi dapat pinapansin mga walang kwenta.
tawag doon na malaman ng mga tao na mayroon pala po talagang ganong tao.
Basta palaging masaya sa araw-araw. Sa mga vlog, sana kayo ay hindi magsawa.
Kaya kahit dami account yun, kung sino ka man, ay talaga naman.
Palaging masaya at magpapasaya, mga kwela na dala, manood sa video niya.
<laughs>
Palaging good vibes, magiging matulungin.
Ako ay tuwan-tuwa po yung mga ganitong sitwasyon po mga kapatid.
Mga pangarap sa bawat isa tutuparin.
Ayan, shout out po muna sa mga Danjoy Kilig Overload.
Basta palagi ka sa kanyang sumunod at lagi ka sa kanyang manood.
Ayan, Sis Bopil Mix Vlog. At marami pong salamat. At ayan po si Founder Paring Bobby 143, shout out.
Hey! Like and share, subscribe ka na dito. Malou de los Santos, kaibigan nyo mga kapatid.
At sa kay Kuya Andy, shout out po.
Saya at pagtulong sa kapwa ang gustong ihatid.
At dito po sa programa ni Kalingap Rab ay suportahan na lang natin at napakaganda pong hangarin po talaga na yung nakakatulong sa ating kapwa, hindi yung nagpe-pretend.
Malou de los Santos na laging nandito para sa inyo ay hindi magbabago. Sa mga video ay good vibes lang, palaging masaya, problema ay
Gaya nga po ng reaction ko kahapon na yun nga, bato-bato sa langit, ang matamaan ay sapul. Di ba ang sinabi ko doon nung ginamit ng Kalingap? Di ba? Ginamit siya ng Kalingap, kaya <laughs> talaga naman po, may taong nag-react. Di ko alam po ito kung sino to. Ay dummy account, di ba? Pag may mga dummy account, iyan po ay patamaan na lang natin. Bato-bato sa langit, ang masapol ay talagang bukol. <laughs> Ako'y talagang, alam niyo naman po ako ngayon, andin niyo na ako yung sasabihin niyo, ibabash niyo ako. Never ko na kayong papansinin dahil ayaw kong ma-stress. Gusto ko lang pa good vibes. <laughs> Pagtatawanan ko kayo. At ang sabi nga po dito ng isang tao na <laughs> ito po, ayan po, ang isang comment po ng dalawang tao. Ayan po, ipakikita ko po sa inyo. Ayan po, ang nag-comment ng dalawang <laughs> tao po doon sa bato-bato ang matamaan ay bukol. <laughs> Sasapul talaga po. Kaya po yung mga ganong klase at may sasagot, <laughs> ibig sabihin nabukulan. Ha? Di, pakinggan nyo po itong Noti 43361. Ayan, ang kanya pong channel. Ayan. Nako, kung makatili. <laughs> Tingnan niyo, ako tuwang-tuwa po dito po kinote. Ito ay dummy account po ito. Hindi po ito talaga yung ano. Nako, kung makatili si Lola, sip-sip pa more. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, yung mga nitong comment na, nako, <laughs> makatili si Lola, sip-sip pa more. Alam niyo po, ito kung sino ka man, Naughty 43361. <laughs> Ipapaalam ko lang sa'yo, never akong nagsipsip. Ano? Never akong nagsipsip diyan sa Kalingap dahil kung ako'y magsipsip, siguro naman po, ay talaga naman. Pero never ko po yung ginawa, no? Kahit sabihin man natin na inaanak ko si Kalingap Rab, never ko po na ginamit ang pagiging pangalawa kong magulang dito kay Kalingap Rab at kila Kuya Val. Alam nyo yan. Alam yan ng mga viewers ko dahil ako po, ang pang sarili po ang dito sa social media, walang kapatid, walang magulang, walang kamare, kung sino pa man na mga mag-anak. Gawin mo yung nararapat, yung the best na ikaw po ay mapansin ng mga tao. Di ba? Hindi tayo yung kakapit kung kani-kanino. Di ba? Yun po ang tama nating gawin. Ngayon po, Ha? Naku! <laughs> Kung makatili si Lola, sipsip pa mo. <laughs> Alam mo, tapos ito pa, dalawa po ang kinoment niya. Banat si Lola, pa-cute pa more. <laughs> Alam niyo po, yung mga ganitong tao na nagko-comment sa'yo, ako'y tawang-tawa po, ah. Tingnan niyo. Sabi ni Note 43 36 1. <laughs> Banat si Lola, pa-cute pa more. Nagmumurang kamyas. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, ito, siya ay siguro po inggit na inggit. Dahil ito ay may matanda na. <laughs> Dahil alam niyo po ako, mga kapatid, yung ginagawa ko, ito ay pagpa-good vibes. Ayaw ko na pong patulan ang mga basher. Yung mga ganitong mga comment, mga naririnig natin, diyan nakakaiba pong <laughs> komento o nakakaibang reaksyon, yan po ay kailangan tawanan lang, di ba? Kasi nakakatakot po. Nagbasa ka lang ng comment na stress ka na at nagkakanser, ay ito pa kayang mga basher kung hindi po sapul talaga silang magkakanser. <laughs> Dahil doon sa bato-bato sa langit na tamaan ay wag magagalit at masapul ay bukol. <laughs> Kaya't kayo mga basher, umingat kayo dahil wag tayo basta-basta magsasalita na sasabihin nyo na ginamit ka lang ng Kalingap at ginamit ka lang ni Kalingap Rab, nila Kuya Val. Eh bakit sino ba sa inyo ang may sabing sumuporta ka ng Kalingap? Ikaw ba ay pinilit? <laughs> Ay tsunga-tsunga ka, ha? Tsunga-tsunga ka kung bakit ikaw ay nagpagamit, di ba? Ganon! Jesus ko po na ito. Ito siguro po. <laughs> Alam niyo kung ikayo ay makikipag-rebuttal, gamitin niyo yung totoong pangalan niyo. Hindi kayo gagamit ng mga dummy account dahil, no, hindi si Malou de los Santos ang kayang <laughs> ninyong lapastanganin. Dahil ako ay nandito lang sa loob ng Kalingap para magpa-good vibes. <laughs> Ako pala ay nagmumurang kamyas. Yan ang gayahin niyo. Dahil sa mga love team, ako po ay nagmumurang kamyas. <laughs> Kaya shoutout sa inyo lahat dyan, sa Jumcar at sa IDC. At dito po sa aming Danjoy, di ba? Napakaganda po na yung mga ganito pong pangpa-good vibes lang. At ako ay maraming salamat po, nagpapasalamat po ako dito sa Rochelle dahil po sila ang kauna-unahan ko pong minahal. Iyan po, diyan ako nagsimula na kung bakit ako po ay nagmumurang <laughs> kamyas. Lola, Lola, Lola. Gayahin mo. Huwag kayong magpaka-stress. Ang gawin nyo, magpa-beauty kayo. Ako po ay masaya. Masayang masaya po ako dahil nagkaroon ako ng anak na babae na kajaming-jaming ko pong magpakikay-kikay. <laughs> Tingnan nyo mga kapatid. Nagkaroon ako ng kilay. <laughs> Hindi na ako naguguwit-guwit at kinilayan ako kagabi. Look my eyes. Linagyan po ako ng extension na pilikmata kaya ako po ay parang duling. <laughs> First time in my life na nagkaganito <laughs> ako. Sa totoo lang, napakasimple ko dahil nagkaroon ako ng anak na babae. Kinikikay-kikay na po ako. At dami niya pong ako'y talagang natutuwa, ano, masayang masaya ako talaga. So, super masaya ako kahit ako po'y na, yung nasasaktan ba. <laughs> Okay lang. Okay lang po dahil ako po ay masaya. Pag ganun po yung may anak ka palang babae na ginagawa sa'yo na parang, oh, beauty ka dito mama eh. <laughs> Di ba? Ang sarap po ang pakiramdam sa isang magulang na nagki-care na suportado ka ng inyong mga anak. Doon po talaga, I'm very proud na nagkaroon po ako ng anak na babae dito. Di ba? Nakakatuwa po dahil hindi lang ang anak ko talaga na lalaki. Nako, Diyos ko po, mag-makeup, makeup ka dyan, magagalit. Mami, tanggalin mo yan. Ganon. Pero sa ngayon po, wala na lang po maimik ang aking anak na lalaki dahil yung kanyang asawa, siya po ang <laughs> number one ko pong na nagsusuporta sa akin na talagang linalagyan niya ko. Mami, may mga binili ako na mayroon ako ditong mga pang-makeup, mga panglagay, mga eyeshade. Sa'yo na yan. <laughs> Pero po 'pag lumalabas ako ng bahay, never po akong maganyan-ganyan. Dahil po, mahirap po tanggalin. Dahil kung makaya na pakiramdam natin na kumati or <laughs> something, wala tayong tubig na makukuha, magilap diyan na tanggalin kaagad, di ba? O, ang lipstick ko, bayo yan. Hindi yan basta <laughs> ano, dahil iyan po, puputok-putok ang labi ko pag hindi po ako hiyang sa lipstick. Di ba? Kaya tayo po mga kapatid, 'pag may mga bagay na tayo ay masaya, maging masaya na lang tayo. Huwag na tayo yung mambabalahura ng tao. Kagaya po dito, ha, mga kapatid, mayroon pa po. Ikaw yata ang siraulo. Sabi niya, tawa ka, ano, tawa ka ng tawa. <laughs> Hindi masama ang tumawa, tandaan mo yan. Ang pangit sa isang tao, ito po ang pangalan niya, Milan Di Milo. Milan Di Milo, ikaw yata ang siraulo, sabi niya. Tawa ng tawa. Ay, nako, Milan Di Melo. Ang pagtawa ng isang tao, iyan po ay katumbas ng 10 taon ang ihaba ng buhay mo. Kaya tandaan mo, yung sinabi mo, ikaw yata ang siraulo, <laughs> nga tawa ng tawa. Diyos ko po, kapatid, tumawa ka. Dahil ang pagtawa ay medicine. 10 taon ang ihahaba ng buhay mo. Totoo yan. Huwag kang magpaka-stress. Kung ano ang makita mo, tumawa ka rin. Kahit asar na asar ka na sa tao, tawanan mo lang. Dahil pag ikaw na-stress, ay alalahanin mo, magkakakanser ka dahil ang pagbasa o ma-stress ay kanser pala. 'Di ba? Malungkot ang buhay. Huwag mong gamitin dito sa social media na ikaw ay magpakalungkot. Tumawa ka, 'di ba? Kahit kaasar na asar sa akin. Tawanan mo. Para mawala yung hate mo sa isang tao na hindi ka naman inaano. Tumawa lang, sasabihan mo tawang-tawa, sira ulo, di ba? Kaya mga kapatid, ang masasabi ko lang po, doon sa bato-bato sa langit, ang tamaan ay bukol, ayan, sumagot kayo.
Kaya kayo ang mga mabukulan. 'Di ba? Dahil tayo doon, wala naman tayong pinangalanan. Bato-bato sa langit, ang masapol, wag pong magagalit, patabi po. <laughs> Yun po, maging matutot po tayo. Ha? Matututo po tayo na wag po tayong basta-bastang magsasalita, lalong-lalo na po kung hindi naman kayo, ha? Kung hindi naman kayo pinilit ng Kalingap na sumuporta sa Kalingap, no? Para hindi nyo masabing ginamit kayo, di ba? Dahil walang panggagamit po. Kung gusto nyong sumuporta, ay kusang loob nyo po yun na sumuporta dito sa Kalingap. Ano? Yun lang ang masasabi ko po, mga kababayan natin to po. Dito po sa Kinot 43 and 361, matuto po tayo na rumispeto sa kapwa natin. Oh, yes, inaamin ko. Ako ay nagmumurang kamyas dahil yan sa love team, sa Danjoy, Kilig Overload. Kaya, wag nyo na kayong <laughs> sa totoo lang talaga tuwang-tuwa po ako, ano? Kaya shout out po sa ating lahat at suportahan na lang po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Edna Vlog, si Roel at si Rochelle. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat at talaga naman, tawanan na lang natin ang mga bitter, di ba? Kaya dahil kung iintindihin natin itong mga basher, ay nako, ayaw ko po na magkasakit. Sana naman po, Lord, kapain niyo ang puso ng mga bitter na ito. Yan, marami pong salamat sa inyo, mga kapatid. Bye-bye. Na shout out po kay Cel TV PH. Suportahan po natin. Cel TV PH at tapos yung Cel TV Official. Yan, dalawa po ang channel ni Cel TV PH po. Yung TV Official. At si Banat Bagsik po. Please support po natin si Banat Bagsik, Ermagalo Mix Vlog, Hayat Mix Vlog at Selena Barbosa Official. At siyempre po naman, si Bopil Mix Vlog. Ayan. Ayan po ay nangunguna po yan sa Kilig Overload. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Kay Ate, kay Helen, Ma'am Helen, at si kay hindi ko po kayo talaga tanda, kay Ma'am Dina at si Marie, Sis Marie, at si ito pong si Maricel, ano ba? <laughs> Paano mo? Torres. Ayan po. Maraming salamat po. Shout out po. At dito po kay Liu Liwa. Thank you so much sa pagsuporta po kay Eden na ikaw po ay nagpapadala sa yung pang-allowance mo naman, ay di ba? Malaking bagay po yung naibibigay po ni Liu Liwa dito kay Eden na ano, ito nga po ipapaabot natin kay Kalingap Rab na 2,000 po na ipinaabot ni Liwliwa. Yan, thank you so much, sis. At shout out po kay Ate Lete Landingin. Marami pong salamat sa inyong lahat at ako po ay lubos na nagpapasalamat sa aking mga viewers na nagmamahal po, na nagsusuporta kay MALOU DELOSANTOS. Thank you, thank you so much. God bless you po. At sana po lagi kayong nasa mabuting kalagayan. God bless you. We love you. Bye-bye po.